Nagtipon-tipon para magprotesta mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Pagkontra nila yan sa mga paratang laban sa kanilang grupo. At live mula sa Socorro, Surigao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, anong latest dyan?
Nako Julius, tensyonado pa rin ang sitwasyon dito sa bayan ng Socorro sa Surigao del Norte matapos nga magsagawa ng pagkilos at maglabas ng sama ng loob ng halos lahat ng miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated kaugnay sa mga ibinabatong isyu sa kanila gaya na lamang ng pagtawag na kulto sa kanilang samahan.
Hustisya! Kami kailangan!
Galit at emosyonal na humihingi ng patas na investigasyon ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated kasama ang kanilang leader na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang Senior Agila.
Tinuturuan ba kayo ng pumatay ng tao? Tinuturuan ba kayo ng sumuway sa mga magulang?
Ang ilang magulang, isinama pa ang kanilang mga menor de edad na anak. May color coding pa ang damit ng nasa apat na libong miyembro, depende sa kinabibilangang cluster ng organisasyon. Ilang araw bago ang pagharap sa Senado, sumugod dito sa tuktok ng bundok ang mga miyembro ng S B S I para manawagan ng hustisya sa mangyayaring investigasyon.
Bawal sa walang kwentang investigasyon na pakintangan ang aming pinuno!
Sa tindi ng emosyon, nahilo at inalta presyon pa si Senior Agila.
Paano na kami ngayon pag mawala kaming leader? Siya po ang binigay, siya po ang inibilin ng aming maraming leader.
Ayon sa S B S I, nakikipag-areglo na sila sa lokal na pamahalaan ng Socorro para iatras sa mga sinampang kaso. Pero sabi ng L G U, huli na lalo't umabot na sa Senado ang usapin. Pakiusap naman ng grupo, sa Sitio Kapihan sa Socorro na lamang daw gawin ang nilulutong investigasyon ng Senado imbis na sa Maynila.
Kulang kami talaga sa pondo kasi simple yang lang, lang kami dito. Kulang kami sa pera, wala kaming pera.
Ininspeksyon na rin ng Provincial Police Office ang ilang bahagi ng Sitio Kapihan. Mula sa ilang bahay, chinek din nila ang quadrangle kung saan nagsasanay umano ang ilang miyembro ng S B S I na parang sa militar. Maging ang tinatawag na foxhole o pinupwestuhan umano ng mga bantay sa kapihan para raw walang makatakas sa sitio. Maging ang mga itinayong classrooms hanggang sa gawa nila ng props para sa cultural performances kung saan nakapwesto ang isang replika ng tangke at ibang sasakyang panggera.
Wala pong uh, nakita natin ng mga baril, na totoong baril, and uh, mga replika lang po.
Pinuntahan din ng mga pulis ang pantalan na sakop ng sitio na isa raw sa posibleng entry at exit point ng mga taga-S B S I. At dahil naman sa malawakang suporta ng mga taga-S B S I, nanawagan na ang Socorro L G U na dagdag na puwersa mula sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines.
Julius, dahil naman sa pangamba na baka mas lumala pa nga ang sitwasyon at posibleng madamay pati ang ilang sibilyan ay naglatag na nga rin ng mga checkpoint ang mga pulis sa ilang bahagi ng bayan ng Socorro dito sa Surigao del Norte. Pero paglilinaw ng S B S I, wala naman daw silang balak manggulo. Ang kanilang ginawang pagkilos daw ay pagpapakita lamang ng kanilang pagkadismaya at talagang pagkundena sa mga isyong ibinabato laban sa kanilang grupo. Julius.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.